Alright. So, yan mga master, good morning sa inyo lahat. Welcome back ulit dito sa ating channel. Yan po. So, ngayon, ay nandito tayo sa parking namin kasi <clears throat> mag-ayos ako ng motor. Actually, hindi naman sira yung motor, no? Hindi naman siya sira. Meron lang akong papalitan sa kanya kasi nga umiinit yung ano niya, yung stator coil. Ayun yung socket ng stator. Ito, yung ano na yan. Ito. Umiinit yan. So, syempre, pag uminit, may posibilidad na masunog yung wire. Yung wires na yan. So, ang gagawin ko dyan, papalitan natin yan, no? Yung socket mismo is aalisin natin at papalitan natin ng ibang klaseng socket. So, yun yung gagawin natin ngayon. Ito, solusyon to doon sa mga issue ng socket sa RS200 o kahit na sa NMAX, sa Aerox. Madalas kasi ganun yung problema sa kanila. So, sa Aerox at saka sa NMAX, yung tinatawag na error 12. Ito naman kasi pag umiinit yan or nasusunog yan, walang error na lumalabas, no? So, ang gagawin natin ngayon, para ma-prevent na na masunog yung ganito, yung socket na yan, eh, papalitan na natin yan, no? Meron tayong ipapalit. Papakita ko sa inyo kung ano yung ipapalit natin. Ito. <clears throat> Tapos, papakita ko rin sa inyo kung paano gagawin, kung anong remedyo, no? Kasi medyo mahirap gawin to. Yun sa mga, syempre, wala namang, ano, walang proper tools. So, ito yung gagawin natin. Uy, naiwan ko yata. Ito. Papalitan natin ito. So, magiging ano na siya, bolt type, no? Tapos may screw yan sa loob. Ayan, may nut yan sa loob. Ayan. Ganyan ang itsura niyan. Ito, meron yung nut. Tapos, gagamitan natin ng parang ano to? Hindi ko alam yung tawag dito eh. Basta dun sa mga may electronic, no, nakakaalam ng electronic. Ano ba tawag dito? Hook eye ba tawag dito? Ito. Yung wires, lalagyan natin ng ganito. Tapos, ipapasok yan dito.
Ayan, nakaganyan. Kabilaan yan, dalawa. So, taas baba. So, yun ang gagawin natin. So, para mo magawa yan, para ma-crimp to, kakailanganin mo rin ng mga tools na pang-crimping. So, crimping tools. Dahil wala ako noon, umorder ako nito. <laughs> Ayan, sa Shopee. Tapos, meron tayong dati ng crimping tools pero pang wire lang to. Ayan, so yan ang gagawin natin. Siyempre, meron tayong ito, shrinkable pack. Ayan, o. Yan. Para malinis tingnan. And then, syempre, meron tayong zip tie. So, yun. Para i-zip tie itong dalawa na to. Okay, so magbabaklas muna ako ng pairings kasi para maging accessible to, para maputol ko na maayos. Ngayon, tsaka natin gagawin. Okay, papakita ko sa inyo kung paano gagawin to mamaya. Alright? So, ito solution to dun sa mga umiinit ang kanilang socket ng RS200. Kasi yung iba, kabibili lang ng kanilang stator, tapos nasunog yung wire, kala nila sira na yung stator nila. Bili na naman sila ng panibagong stator. So, para ma-prevent natin yun, ito yung gagawin nating solusyon. Okay. So, stay put lang kayo mga master. So, ayan mga master, na-expose na natin yung ating wires. Ayan, ito, expose na. So, puputulin natin to muna. Itong socket na to, at saka ito, puputulin natin para maikabit natin tong hook eye na to. Hindi ko alam kung ano tawag yan. Comment down below. Basta ganito. Itong brass na to. Kasi siya yung magsisilbing lagayan nito, no? Yan, papalitan natin siyang ganyan. Para mas stick, no? Mas maganda tingnan. At saka siguradong hindi na luluwag at siguradong mahigpit na mahigpit na. So, ang tendency nun, kapag ano mahigpit, hindi na siya iinit, no? Okay, so start na tayo mga master. Baklas-baklas na muna tayo.
So, eto na mga master yung finish product, no? Yung ginawa natin. Ito na yan. Yan, tatlo na yan. Okay? So, ganyan na yan. Naka-crimp na, matibay yan. Hindi mahuhugot. Ibig sabihin, pag di yan nahuhugot, eh, hindi maluwag. <laughs> Masikip na masikip yan kasi grabe yung pagkaka-crimp ko dyan eh. So, ganyan na magiging itsura niyan. So, paano naman maitatama yung ano niyan? Actually, wala namang polarity no. Kahit magbalik-baliktad yan, okay lang. Pero, para dun sa mga ano, para hindi kayo malito kung saan siya nakatapat talaga. Ito, meron akong linagay na marker. So, yung mas mahaba, yun ang 3. Yung mas maiksi, yun ang 1. So, 1, 2, 3. So, 1, 2, 3. Okay, so same lang din process ang gagawin natin. Para ngayon, eto, maikabit na natin dyan, no? Ayan, makikita nyo yan dyan. Isa-isa nakakabit dyan. Alright. So, ganyan. Ay, nalaglag. <laughs> Aruy. So, ayan, mamaya, papakita ko sa inyo yung finished product natin yan. Medyo mahirap lang to gawin kapag wala kang proper tools. Pero kung meron kang proper tools, madali lang naman to.
Kailangan mo lang ng proper tools para magawa mo yung gusto mong gawin. So, siguro, so ito yung ano. Alright, so ayan mga master, baka sabihin ng iba dyan, hindi natin pinutol, no? Scam. So ito pinutol na natin. Ito yung main wiring, ito yung socket. Pero hindi natin itatapon to for future ano, use, no? Baka gamitin natin sa mga susunod na panahon. So pagsasamahin lang natin yan, ganyan. Okay. So ito na. So pinutol na natin yung wire sa main, no? Ah, siya nga pala, ang kinabit natin dito na ganito, may sukat yan eh, 20 amperes, 30, 40, 50 amperes. So ito, ang kinabit natin dito is 30 amperes. Ayan. Para siguradong hindi talaga magiinit. Ayan. Kasi ang ano is, ayan. Kung makikita nyo, 30. 30A nakalagay. So same lang din lalagay natin dito, pareho lang ng 30 amperes, no? Para hindi mag-overheat or hindi masunog. Okay, so start na tayo ulit mag-crimping. Ito, same process lang. Kung ano yung ginawa natin dito, kung ano yung ginawa natin dyan, yun din ang gagawin natin dito. Tapos pagdudugtungin natin siya dito. Okay. So ayan, abangan nyo lang mga master. Madali lang gawin to kung may proper tools ka, pero mahirap gawin kapag wala kang proper.
Master, no? Tapos ko na yung paglalagay ng mga ano, ng mga pagkakabitan natin. Ito na siya. Ayan. So, hindi tayo malilito dyan or dun sa mga nagtataka paano ba yan, baka magkabalibaligtad. So, meron yung mga marker 1, 2, 3, no? So, mas maiti, mas mahaba, yun yung ano. Anyway, wala namang polarity yan, kaya okay lang kahit magkabalibaligtad yan. Pero, just to make sure na lang, sige. Ayan, so ganyan na po yan mga master. So, ang purpose nito, bakit ginanyan ko? Itatanong nyo ba, eh, yun yung manufacturing ano eh. Binago mo, di baka masira yan. <laughs> So, ang purpose yan ng mga master, para maiwasan masunog yung wire ng stator, no? Kasi, sa tagal ko nang ginagamit tong motor na to, lagi kong ina-adjust yung ano niyan, yung brass, yung carb, yung tanso, lagi kong hinihigpitan kasi lumuluwag. Tsaka talagang umiinit siya, no? Ako lang kasi matyaga lang ako magkalikot-kalikot, kaya hanggang ngayon hindi siya natutuluyan masunog. Pero from time to time, chine-check ko yan kung talagang ano, umiinit. Pero talaga siyang umiinit talaga siya. Okay, so ngayon ang solusyon niyan, ito. Ito na ang solusyon. So, ikakabit na natin yan isa-isa. Papakita natin sa inyo mga master. Okay, so stay put lang kayo dyan at para makita nyo.
So, ganyan ang magiging kalalabasan niya mga master yan. And then after that, eto na. Tatakpan na natin siya. Okay. Ganyan. O, di ba? Mas secured. Mas matibay, mas makapal, at saka ceramic to. Kaya hindi masusunog yung ano niya, yung etong ano na to. Etong lagayan na to. Okay? So, goodbye na yung stock natin. Hello, improvise. <laughs> So, sa ibang motor ginagamit din to, no? Pero sa RS200, wala pa ako nakitang gumamit nito. So, kung sakasakali, tayo pa lang yung gagamit nito. Okay? So, ayusin ko muna mga master, higpitan ko. Tapos mamaya papakita ko sa inyo yung finished product.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Okay, dyan sa may mga problema sa overheating o yung umiinit na wire ng kanilang stator, ito po ang solusyon. Pinaka the best na solusyon. Ayan, sa may mga RS200. Ayan o, kanina ko pa pinapaandar yung motor natin pero wala na. Ang lamig na ng wire. Ibig sabihin, wala nang jump yung kuryente. So, nasolusyonan na natin yung matagal ng problema ng RS200 na nasusunog yung ganito niya. Actually, hindi naman sunog to sa akin, pero umiinit siya. Sobrang init nito. Ginawan ko na ng paraan, nawawala, pero bumabalik pa rin, no? So, isa lang ang solusyon na naisip ko, eh, gawin ng ganito. Paano? So, yan lang mga master. Tapos na. Wala nang init-init. Wala nang sunog-sunog. So, ayan ang mga master. Kanina ko pa siya pinapaandar. Lagpas 30 minutes na naka-idle, pero yung wire, wala na akong init na nararamdaman, no? Malamig na. Hindi kagaya nung dito, wala pang 10 minutes, mainit na mainit na. So, ayun, na-resolve natin yung problema dito sa part na to, no? Swerte mo kung hindi masusunog yung wire mo dito sa ano na to. Pero talagang mainit talaga siya. Yung pinalit natin, okay na. No, ito. Wala na. No more init. Na-resolve na natin yung problema ng motor natin. So, meron pa tayong isang papalitan, yung nandito sa stator at saka rectifier. Yun ang ikakabit natin tong part na to. No? Yun nga lang, medyo mahirap to kasi magbabaklas tayo ng bearing sa likuran. Buong likuran niya tatanggalin natin. So, sa susunod na natin gagawin. Alright. So, ayan mga master. Tapos na. Naikabit na natin ang fairings. 30 minutes ko siyang sinubukan. Wala na akong nararamdaman na init dito sa part na to, no? Hindi na umiinit. Pati yung wire, hindi na rin umiinit. So, ibig sabihin, successful yung ginawa nating DIY. Effective to, no? So, may paggagamitan pa ako nitong isa dun sa rectifier at saka, ayun, connecta rin dito, rectifier. Para siguradong safe na safe yung ating wirings, hindi init. Oh, susubukan ko lang. Baka siguro sa susunod na linggo ko na gagawin kasi medyo tinatamad-tamad na ako.
Pero alam nyo kung magkano to. Nabili ko lang to ng 58 pesos, no? Yung iba na nagbibenta ng ganito, umabot ng 300 to 400 pesos. Pero ganito lang din yun, linagyan lang nila ng ano, ng tawag nito. Linagyan lang nila ng sticker na sa kanila na. Pero sa mga electronic shop, mabibili mo lang to ng less than 100 ang isang piraso. 58, eto 58 lang. So, sa halagang 58 pesos, safe yung wiring natin, no? Hindi masusunog yung motor natin. Okay, so dapat mga master, maingat tayo sa ating gamit, lalo na sa wirings, no? Ingatan natin na huwag mag-overheat yung mga wires kasi diyan nag-uumpisa yung sunog ng motor. Okay, siya yung problema ko talaga ever since pa. Actually, itong motor natin is 7 years na. Pero every time na hinihipo ko yung ganito niya, napakainit. Ginagawan ko na lang ng remedyo. Mapapansin mo rito sa pairings na to, ito. Ayan, oh. Hindi na pantay ito, oh. Hindi na pantay. Dahil yan, pag tumatama yung wire nito dito, nasusunog na siya. Ayan, oh. So, for 7 years, yan yung problema ko. Lagi kong ina-adjust yung brass, pinapasikip ko. Pero, eventually, kapag medyo tumagal na, umiinit pa rin. So, I came up dito sa solution na to na tingin ko very effective naman, no? Tingnan natin. Pero, sa 30 minutes na pagpapaandar ko, eh, hindi siya uminit. As in, wala talaga. Malamig talaga siya. Okay, so yun lang mga master. Maraming salamat po sa panonood. At saka i-share nyo to doon sa mga kakilala nyong merong RS200 para at least masolusyonan nila yung overheat ng kanilang wiring dito sa stator side. Okay, nakakatuwa. Actually, dapat last week ko pa ginawa to, kaso lang busy tayo kaya saka hindi pa dumarating tong tools ko na to. <laughs> Kasi ito lang yung ano talaga gagawa ng crimp tube, crimp ito. Siya yung iipit na itong mga to eh. Eh, kailangan ko ng proper tools para maikabit na maayos, para safe yung wiring natin. Dapat hindi putyo-putyo para siguradong quality yung gawa, no? Ayun, besides, araw-araw natin ginagamit yung motor para safe tayo. Okay, so yun lang. At ito na ang ating RS200. Ayun, oh. Kitang-kita yung ano. Okay, thank you po sa panonood mga master. Kita-kita tayo sa susunod na vlogs natin. Bye-bye.